Mga singot, ma-update
Mapde. Kailan pa yan?
sa laot.
Kailan pa, kailan pa? Kailan pa masakit?
Ano, lakas na. Wala na, ito lang. Marami na.
Kailan pa sumakit yan? Matagal na.
Doon po sa laot.
Sige. Tulungan mo sarili mo, tutulungan kita ha. Nasundo ka na eh, no? Gagalit. Kinukuha ka na. No? Wala kang nakikitang ano, anino o ano? Wala. Ngayon, ano masakit sa'yo ngayon? Tingin ka sa akin, ano masakit sa'yo? Tagiliran.
Hindi po ma-update.
Sige. Tulungan yung sarili ha. Tulungan kita, tulungan mo sarili mo na. Para dito. Ganyan lang, ganyan lang, diretso lang, ganyan lang. Yan, ganyan lang. O, papel lang ipang-iipit ko sa'yo ha. Manipis lang to, no? Yan o. Wala kang sakit, doktor. Walang sakit, doktor to ha. Huwag niyo iano sa doktor. Walang sakit, doktor. Pikit. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rota. Sino man gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakot sa peno. Ang sabi sa Diyos, Kamara Elohe, sa bawat Hallelujah ba? Ela, Aom. Puh! O, lubayan mo to ha. Lubayan mo to ha. Ha? Ha? Itim na demonyo. Lulubayan mo to. Ha? Umalis ka rito ha? Ha? Sa taong ito ha? Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Sagot! Lubayan mo to ha? Kinukuha na to. Lubayan mo to ha? Nagkakaintindihan. Ha? Lulubayan mo? O, dalawang kamay, inutusan kita pag ganun. Pag ganun, pag ganun, pag ganun. Dalawa, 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 pag ganun. Sige, baklas, baklas, mag-usap tayo. Hindi yung ganyan. Sige, pag ganun. Sumunod ka lang, pag ganun, pag ganun. Sige, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Loko ka ha? Pahirapan mo ako? Ha? Sige, sige, ganyan. Pababa, pababa, pag ganun, pag ganun. Sige, mag-usap tayo. Hindi yung ganyan. Sige. Lulubayan mo to ha? Lulubayan mo ha? Ha? Umalis ka rito sa taong ito ha? Sagot! Umalis ka pala rito. Nagkakaintindihan tayo. Nagkakaintindihan. Ano ba itong Bisaya?
Bisaya.
Okay. Sige, sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat to. Ay ko, demonyo ka. May nakano to sa dagat eh. Sige, sige, baklas, baklas, baklas. Oh, umalis ka rito ha. Aalis ka pala. Aalis ka rito ha. Nagkakaintindihan tayo. Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Sige. Sige pa. Hindi masyado nakakaintindi ito, no?
Parang ano siya, yung utal-utal pa. No? Sige, sige, baklas, baklas, demonyo. Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan.
Oo.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Inuutusan kita. Inuutusan kita. Sige pa. Gagaling to ha. Sagot. Gagaling? Gagaling na. Gagaling.
Oo.
Ha? Oo. Sige, baklas, baklas. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Ang susundo rito, mga boss, babae na kaitim. Ay! Babae na kaitim ang susundo rito. Diyan, no, kanina, kanina ngayon wala na. Sige pa, sige pa. O, gagaling to. Gagaling.
Oo.
Gagaling. Gagaling nga to. Ha? Sige, kung ayaw makipag-usap, wala akong pakialam sa'yo. Sige pa. Sige pa. Baklas! Hanap kayo, sir, ng lubigan. Kailangan niya, ha? Lubigan, wala na kasi ako dyan, eh. Wala na, ubusan na ako. Research nyo na lang sa cellphone nyo. Lubigan. Tingnan nyo, lilitaw dyan. Sige pa, sa cellphone. Sige pa. O, kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Buti hindi nagpapaalam sa inyo to.
Hindi po. Kanina lang po sinabi po.
Ano sabi?
Sabi niya, may kati-kati nga daw po siya.
Oo.
Yung pinakita niya po sa amin. Yun lang po yung nakita namin. Sabi niya, sige, samahan kita kay Apo. Sabi niya.
Pero okay naman, gawa natin paraan, no? Gusto ko gumaling to. O, kunti na lang, kunti na lang. Kunti pa. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo, napatayin kong gumagambala sa taong ito. San Ipratri, Sakmek, Adal! Ah, gising, gising, gising. Maligo ka ngayon, ha? Maligo ka gamit dito. Gamit dito. Tapos ito, 3 days mong iinumin, no? 3 araw may inumin, no? Inom ka ng marami. Gi, inom ka na. Okay, shout out sa lahat. Andito si Apo Chalyn sa bahay. At yung nga, may ginamot tayo kanina dyan sa labasan na yung, maraming salamat sa mga sumusuporta, lalo na sa mga money hunt natin dyan, mga hunters dyan. Tuloy-tuloy ang ating lapagan. Basta pag may donasyon, tutulong at tutulong tayo. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Apo Rosita, kay Sis Maika, Brother Jan Jan, and Mamelo Lugario. Tuloy-tuloy lang po ang laban natin. Maraming salamat. Puh! Ano pa ng lubigan na?